So dito tayo sa gitna ng ilog, napakainit. At ito yung ginawa natin kahapon, mga bay, ayan. Alright, let's go, baby. Good morning, good morning, good morning. Magandang, magandang, magandang araw, magandang gabi kung saan panig man kayo ng mundo. Yun. So, papunta na naman tayo. Balik na naman tayo sa ating trabaho, yung kinanalan natin kagabi. Kahapon pala. Natapos natin kagabi. So, pakita ko sa inyo kung ano nang nangyari doon sa mga isda. Yung mga <laughs> maliliit na isda. Siguro, ano na yon, yung mga isda na ano na natuyuan na talaga at namatay na siguro yung mga isda na yun, mga bay. So, ano na lang natin. Pakita ko sa inyo, update tayo doon sa ating kanal sa pag-transfer ng ilog, mga bay. Kasalukuyang nakatravel pa tayo sa ngayon. Tayo sa area, sa unahan na area na yun, mga bay, ay ang ating tinatrabaho at ating inilipat yung ilog sa kabilang side. So, yun. Shout out na lang dyan sa ating mga kaibigan, mga solid supporter natin, lalo-lalo na sa YouTube, sa Barrio Esplakatak, Planet Seward. Ayan, shout out sa mga taga Planet Seward at sa lalo-lalo na kay Kuya John, Kuya Jerry, at Naimong Pan at sa lahat ng mga Planet Seward dyan na nakasubaybay, nakasuporta din sa atin sa ating revenue challenge, no? At lalo-lalo na sa nagpa-challenge sa atin, si Idol Esprakatak TV, shout out dyan, Dol. At sa buong team na, no? Sa Barrio Esprakatak at sa Mutyanon Vloggers. Ayan, maraming maraming salamat sa Mutyanon Vloggers, lalo-lalo na sa ating leader na si Boss Alchin. Ayan, hindi ko na ma isa-isa yung ating ano, baka may makalimutan pa tayo dyan at magtampo. <laughs> Huwag ganon. So, balik trabaho na naman tayo, ay ating oras ay alas 10 na ng umaga. Dahil naglinis pa tayo sa ating air cleaner sa ating backhoe. Talagang nag-overheat yung backhoe natin kahapon. Gawa ng napakainit ng panahon. No? Siguro pag ganito talaga tapos nasa gitna ka ng ilog, siguro maluluto talaga yung sinasabi nila na itlog. Nalutuin lang sa araw. So, susubukan natin yan. Walang ano. Pag may time tayo. Sana susubukan natin yung itlog. Kung maluto ba o talagang tutong lang talaga, hindi pa naluto. <laughs> So yan, medyo malapit-lapit na tayo at medyo malayo-layo din kasi yung ating ano area mula sa ating bunkhouse, nasa mga 1 kilometro mahigit. Kaya ang takbo, alam nyo naman, ang takbo ng backhoe ay parang pagong, talagang napakahina tumakbo, kaya medyo matatagalan tayo. Nasa mga 15 minutes ata o 20 minutes yung pag-travel ng backhoe bago tayo makarating doon. Yung takbo ng backhoe ay parang pagong talaga. Ayan. At update lang tayo mamaya pagdating natin doon. Para hindi na gaano mahaba yung ating video. Baka magsawa na kayo sa aking mukha. Alright, baby, alright. So dito na tayo sa ating area na kinanala natin. Makita na natin mula dito. So yun na backhoe na yan, ayan. Yung Volvo na yan ay sa kabilang ano yan, hindi yan sa atin. Sa kabilang project. So sa Champion. So ang mangyari dyan mga bay ay doon tayo sa baba project. Kita nyo yung truck na itim na yon. Ayun yung project natin. Papunta doon sa pinakababa. Mula dyan sa truck na itim ay isang ano pa, isang kilometro pa. Ano pala, 400 meters yung ating project. So yan yung mga nakita yung ano na yung mga materyales, nagbundukan na yung materyales. Ay, ano na talaga yan. Yan ang ginawa namin ng kanal. So kahapon yung ilog dyan sa banda sa may truck, ayan. Pero ngayon dito na banda na side. Yan ang tinira namin kahapon, ginabihan talaga tayo bago natapos yung ilog, pag-trans tubig sa ilog, no? So maya-maya lang kaunti, pagdating natin doon, ipakita ko na sa inyo yung kabuuan. Bakit na nangyari yung na-transfer natin. So pag backhoe talaga yung gagamitin pag ano lang, pag-transfer lang sa ilog, lalo na pag ganitong ilog na hindi gaano kalakihang ilog, napakadali lang. At ngayon kasi ay mataas yung tag-init, kaya yung mga ilog talaga, ano na lang, kaunti na lang yung tubig. O yung kaibigan natin sa kabila dyan ay kinanalan din nila. So, at yung ating kaibigan nandun, oh. Grabe yung isda dito kagabi mga bay. Kinain na siguro ng mga aso dahil maraming aso. Diyan sa banda sa may truck, oh. Yung isda talagang nagtalunan. Sa unang video natin, makikita nyo yung ano natin. Makikita nyo yung ating video dyan na talagang nagtalunan yung mga maliliit na isda. Pero yung mga malalaki na isda, hindi yun basta-basta magpaiwan. Parang siya lang, basta mahal ka, hindi kaya kang ipaglaban at sasama hanggang kamatayan. <laughs> Oh, may na naman. Ayan. So, Dito na tayo, mga bay. Ito na yung nangyari, mga bay. Diyan, kanal na yan papunta doon. Nalipat na talaga yung ano dyan. Kaya, ayan, makita nyo yung maraming mga ibon, no? Ito na ibon, ibon to ng dagat. Ito yung tinatawag na ibon na kanaway. So, ang nangyari dyan kasi maraming isda nga. Ayan, oh, nagtalunan pa yung mga isda, ibang mga maliliit na isda. Kaya sila nagpunta dito ay kanilang kinakain na yung mga isdang naiwan dito, mga bay. Pinakain ng mga ibon na to. Kasi napakalakas kumain na to na isda. Ayan, oh. Yun, papunta na yan doon sa kabila. Talagang dyan na dumadaan yung ano na yan, anong tawag doon? Ilog. So, dyan na dumadaan yung ilog. So, kahapon, dito yan dumaan yung ilog, mga bay. Shout out sa ating driver, si Duro. Ang ating napakasipag na driver natin dito sa dump truck. So, ito na yon banda, yung aming project, no? Lagi natin sinasabi dito banda. Kaya, ang yung mga tinumpok-tumpok na naman natin na materyales ay atin na naman tong i-transfer papunta doon talaga sa pinakagilid ay ating gawin na panambak, mga bay. Oh, ito na ilog ay wala nang tubig dumadaloy, pero sa baba, kasi medyo malalim sa baba, ayun, andun pa rin yung ilog, ano, tubig. Pero hindi na yan matagagalan. At talagang maano din yan, matambakan din natin yan, mga bay. So ito na materyales, ito na yung gawin natin na panambak sa ating riprap. Tapos kamadahan na lang naglalakihang mga bato para na rin sa pundasyon, no? Sa pag riprap. So kita nyo naman, ayan yung sa mga parte na yan, yung mga pananim na may palaya, mais at saka palayan, may mga saging pa dito. Ayan. So talagang gumuguho yung lupa, no? Kaya yung lupa naman ay paano yung lupa nila, pabawas ng pabawas yung lupa nila habang bumabaha. Kaya ang gagawin natin dito, mga bay, ay i-riprap to dito sa gitna. So tara, ay atin na tong i-transfer to mga ano na to, mga materyales. I-transfer natin. Okay, mga bay, let's go. Alright, baby, alright. Ay, yeah, oh. So yun. Dito na naman tayo. Dito na naman tayo mag-ingay. Let's go, baby. Ito na yung mga materyales ay ating i-transfer doon sa kabila.
So, parang ano ata, maganda ata pumatong tayo dito sa materyales para maabot talaga natin yung mga materyales dito, mga bay. Bali, magkatabi na lang tayo kung sumunod yung ano natin, isang kasama pa natin. Hanggang mapunta doon sa patungan lang natin itong materyales na to para abot natin talaga yung pinakagilid ng ginawa nating kanal. Napakainit ng panahon, mga bay. Kahapon talagang nag-aberya yung ating unit, nag-overheat. Buti na lang napansin natin kaagad. Tutok na tutok yung araw dito sa gitna ng ilog. Ayan, tapos patungan na lang natin. Yun. So, patungan natin yan, mga bay. Pakarga ata itong isang kasama natin pala. Pakarga pala to ng ano, loadingan lang natin. Gamitin natin doon. Yan, magpakarga siya. So, loadingan natin yung ating kasamang truck kasi may ano pala doon. Nakalimutan natin, may tambakan pa pala doon. Na ilang dalawang load ata o isa. O, dadaan lang tayo sa pagkarga at hindi na rin natin gaano i-full yung ating engine, baka mag-overheat na naman. So, ayan, napakaganda ng mga materyales dito, mga bay. Tama-tama talaga to pang ano ba, pang graveling. Ito talaga, ganito kalaki talaga yung mga maganda sa graveling, mga bay, sa concreting.
Ayun, umakyat na yung ano, isang kasama natin doon. Driver sa ating dump truck. Umakyat na. Ayun, oh, nandun na sa taas ng truck. Para masisa niya kasi hindi natin makita kasi hindi tayo nakapatong sa materyales. Nasa baba tayo. Hindi natin gaano makita yung materyales na ating inalagay. Kaya ganyan kasipag yung ating driver ng truck. Inasisan tayo sa taas at umakyat dun para mapantay talaga yung paglagay ng materyales, mga bay.
Ayun, puno na, mga bay. So, abante na yung kaibigan nating truck driver, no? So, labas tayo dito para ipakita ko sa inyo yung mga nangyayari dito sa gitna ng ilog. Ayan. Mabante na yung ating kaibigan, mga bay. At umuwi na yan sa bunkhouse. May tambakan kami dito kaunti. So, dito tayo sa gitna ng ilog, napakainit. At ito yung ginawa natin kahapon, mga bay. Ayan. Papunta doon na yung ilog. Kaso lang, kulang ang kanal doon sa baba. Bumalik yung ilog dito, papasok sa tubig na to. Sa ano ba to? Sa dating dinadaluyan ng tubig. So, dyan banda, mga bay, ay dyan dumadaloy yung tubig kahapon, no?
Dito dyan sa kabilang gilid, ayan. Kaya kinanalan natin dito para yung ilog, dito na dumadaan yung tubig ng ilog. So pag natama ito na mga materyales naman na to, mga bay, ay ating itambak doon sa may tubig na yun, sa mga parte na yun. Kasi dito lang banda sa gitna yung ating riprap. So bali, andun sa kabila, sa likuran naman ay ating tatambakan na din natin yun para gawa ng daanan. Kasi pagkatapos ng riprap ay may sa tabi may kalsadang gagawin, mga bay, para sa barangay road din. O, sa likod ng riprap may ano, may karsada tayong gagawin dyan, mga bay. So yun, no? Ay natatapos na yung ano, napakadaming ibon, ibon ng dagat, yung mga ano, kanaway na ibon na kumakain ng isda. So tuloy tayo dito sa ating kaganapan. Ito naman na materyales ay atin itong iurong. Ano natin to? I-transfer naman natin doon hanggang maabot doon sa kabilang side na yun. I-transfer, transfer lang natin ng ganun, mga bay, hanggang mapunta doon sa kabilang side talaga. At matambakan natin yung may mga tubig na yun, mga ka-BH, no? So update lang tayo mamaya. Hanggang dito lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood, nagsusuporta sa atin at sa mga walang sawang sumusuporta dyan at sa mga kung bago ka pa lang sa aking channel, baka pwede naman makahingi ng isang like dyan at share na rin at subscribe na rin kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel para ma-notify ka sa ating mga ginagawang mga bagong video, mga bay, mga ka-BH, mga kaibigan natin dyan. Kung saan panig man kayo ng mundo, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, bye-bye!